Vice Ganda may pa-advance birthday treat para kay Nanay Rosario.
Yung gawa mo, mother. Sarap yan.
Matapos ang naging ilang oras na biyahe nila Vice kasama ang pamilya nito patungo sa Palawan kanina, ay kasalukuyan na nga silang nag-e-enjoy ngayon at inaabangan din ang magiging birthday sa lubong ni Nanay Rosario, dahil bukas na nga ang pagdiriwang ng kaarawan nito. Marami naman ang nakapansin na hindi nakasama si Mr. Ion Perez sa Palawan. Bagamat hindi kasama ay maayos pa rin ang relasyon ng dalawa. Habang nasa Palawan din ay kaagad rin nilang pinag-relax at pinamasahe si Nanay Rosario, tamang chill naman sila Vice sa tabing dagat.
Yung gawa mo, mother. Sarap yan. Foot spa? <laughs> Sarap. Tawag dyan?
R.
Yeah, it's refreshing. Refreshingly.
We are. Ayan na yung mga paniki. Umaariba na. Nagising na yung mga paniki kasi madilim na. Pak! Ang dami, day! Pak! Oh. Ang dami.